Shoutout po sa inyong lahat dyan na nagmamahal sa aking maliit na channel. Ah, ngayon mga kabindors ay patuloy tayo sa ating kawanggawa. Ang destinasyon natin ngayon mga kabindors ay ah, bisitahin natin sila Kuya Buboy at Ate Merly. Yan ang destination natin ngayon upang mahatiran sila ng uh, tulong. Kasi yan ang naisip ko mga kabindors na uh, karapat dapat ang tulong natin doon na ipapaabot sa kanila, sa kanilang kalagayan na sobra ang kanilang kahirapan, at lalo na mga kabindors na may sakit si Ate Merly. Nung mga nakarang araw mga kabindors, nang na-update ko ay ah, hindi na makapagsalita si Ate Merly. Hindi natin alam kung siguro kung baka ah, nagugutuman or ano, huwag natin husgahan kung ano man ang ah, nangyayari doon, hindi natin alam. Pero ngayon mga kabindors ay dadalhan natin sila ng biyaya para makatulong sa kanila. Ito may dala tayong ano, bigas para sa kanila. Ayan mga kabindors, uh, samahan nyo ako doon sa ating pag-update kay Kuya Buboy at Ate Merly. Sige po, samahan nyo po ako doon. Dito mga kabindors, nandito na tayo sa malapit sa kanila. Ah, pupuntahan natin doon si Kuya Buboy upang ah, buhatin itong ating dalang bigas. Hmm. Nga Kuya Boy, buti nandito ka sa daanan, ano? Good morning.
Anak ng mga ano, mga gamot to. Baka ano lang dito.
Hmm. Oh Kuya Boy, ano?
Tinanggal ko na.
Ah, may dala tayo diyang bigas. Ah, ikaw na ang magbuhat Kuya Boy.
Ano to? Baka
Ito Kuya Boy, dito Kuya Boy. Nandito na.
alagpas lang.
Lumalagpas ka na.
Ano sige.
Yan ay ano Kuya Boy, ah, malaking tulong na yan at ano para makaraos kayo sa araw-araw ano.
Ay. Pa talaga ang katawan.
Bakit ba Kuya Boy? Galing ka ba sa sakit?
Ay. Uh, ano na eh. Tatlong linggo na ito.
Hala.
Na, Manila. Oo, baka kuya na.
Ah, kaya naman Kuya Boy, ipabuhat na natin sa iba.
Ayos na. Oh, ako lang magbuhat.
Yan, narito na kami mga kabindors kay la Kuya Buboy. N- Nasaan si Ate Merly, Kuya Boy?
Mamo.
Hindi lang po sila ang ganito ang kalagayan, mga kabindors. Marami pa sila. Kaya please support naman po sa aking munting YouTube channel. Ang inyong panonood po ay malaking tulong upang tayo ay makapagpatuloy at lalo pa tayong makatulong sa ating mga kababayan na sobra, sobra ang kahirapan na tulad nito. Kaya sa aking mga silent viewer, uh, please subscribe naman po at support sa aking napakaliit na channel upang uh, tumaas ang ating mga views at lalo tayong makapagpatuloy sa ating mga uh, adhikain at goal na pagtulong sa ating mga kababayan na sobrang naghihirap, mga kabindors. Yan, thank you so much po sa inyong uh, support. Kumusta na, Ate Merly?
Kumusta na daw?
Ano ang nangyari na bakit di ka nakakapagsalita? Ha? Hindi ka naman yata nagugutuman. Ha? Nagugutuman ba o ano?
Ay, magutuman yan. Ang, ang gutom lang sa kanya yung kape.
Ayan mga kabindors, ito ay binisita na naman natin sila Ate Merly at Kuya Buboy. At talagang ano sila ngayon. Yung si Kuya Buboy naman ay sabi niya kanina sa akin ay nagkasakit daw siya. Ah, ano ang naging sakit mo rin, Kuya Buboy?
Ubo at saka ano, sakit ng katawan. Parang trangkaso ba?
Ah.
Tatlong linggo na ito.
Mm.
Sabi ko, parang tayong sinusubok ah. Ikaw mahaba-haba na yung na anuhan mo, parang inaano pa ako na humaba din yung
Mm.
pagdanas ko ng sakit ay hindi ko pwede sa akin. Kaya't nakakatayo ako.
Kaya nga. Ah, nakapag ano na kayo, Kuya Buboy? Mayroon na kayong mga nakapagsaing ba? Ay, mayroon pa namang kukunti ano na kanin.
Meron pa siya. O, tulog pa yung dalawa eh.
Mm. Ayan, Ate Merly, magsalita ka na at ah, pasalamatan mo yung ating mahal na sponsor na siyang nagpaabot na naman sa inyo dito ng ah, bigas.
Ha?
Ayan o, yung bigas natin. Ayan o.
Hmm.
Ayan o.
Ayan.
Ayan yung bigas natin. Ngayon naman itong bigas natin, ano talaga yon? Yung ang binili kong bigas ay yung masarap na kahit walang ulam, ano. Kahit na wala kang maulam, ah, siya ay nakakain ng kahit anuhan mo lang siya ng kunting asin, kasi siyempre mahirap naman tayo, hindi man tayo laging mayroong ulam.
Lagi mayroon.
Ayan ang naisip ko na bumili ako ng commercial rice premium. Ah, buko pandan, ah, napakasarap ang bigas na yan. Kasi pag ah, ang tulad sa atin ano na bibili na lang tayo ng yung mga medyo Ano dyan na bigas? Yung medyo mababa, pero ang hirap namang kainin pag walang ulam.
Baba pa ba ang
Kaya ang ginawa ko, yan, yung masarap na bigas ang binili ko kahit walang ulam, eh mas lalong sasarap kung may ulam. Di ba no? Ayan. Yan ay galing yan sa ating mahal na sponsor na masyadong <clears throat> maawain ang puso, ah, kay Ma'am Jeannie Bryan ng Australia. Ano ang masasabi mo? Sige, magsalita ka. Kasi iyan, biyaya yon, Ate Merly. No?
pasalamatan mo si ma'am na
Mm. Mm.
malaking salamat na binigyan ka ng ano, ano man.
Mm. Ah, kamusta Kuya Boy? Ano?
Hmm.
Ah, pero ano na, Kuya Boy, yung nag-inom ka na ng gamot ang sa sakit mo rin.
Oh, pinag inanuhan ako ng anak ko kagabi. Binilhan medyo ka raos-raos na, hindi, hindi na masyadong masakit ang katawan ko. Binigyan ako kagabi.
Ayan mga kabindors, eh talagang napakahirap talaga ang kanilang kalagayan, lalo na yung padre de pamilya na naghahanap din ng mga kahit pakunti-kunting ah, pagkakakitaan ay nagkasakit pa. Kaya ito mga kabindors, tamang-tama yung pagdadala natin sa kanila ng kuan, ng ah, tulong. Tamang-tama. Tulong na galing sa ating mahal na sponsor na siyang mahabagin ang puso sa ganitong mga kalagayan ng mga ating mga kababayan. Yan Kuya Boy, ano ang masasabi mo doon sa ating ah, mahal na sponsor na siyang nagpapaabot ng mga biyayang ganyan?
Ah, pasalamat ako kay Ma'am Brian na may nakarating na grasya sa amin. Napakalaking bahagi na sa amin. Malaking salamat na lang.
Pero Kuya Boy, yung mga unang bigas nyo, ano na talaga, wala na, no? Naubos na.
Wala eh. Yung ano nga, pinag, ano ko, pinagpatong dahil binutas yung dilaw na sako. Eh, may matino dyan na sako yung mga nakalipas na na ano, na nawalaan na ng laman. Eh, sinuot ko siya. Andyan.
Hmm.
Eh, may sumalo din sa amin na ano,
Ay, yung mga uh, daga, no?
mabait. Mm.
Ana, ito naman, ano, oh, ano yan, ingatan mo Kuya Boy, kaya baka naman salakayin at butasin.
Tinatlong butas. Ano, tataas ko na ito. Nari lang itong may urok, may urukan.
Ano, Ate Merly? Ah, nagkape ka na? Hindi ka nagkape, baka nagkape ka. Hindi, ang gawin mo, Ate Merly, ang huwag kang inom ng kape. Dapat ang inumin mo yung ano, gatas. Gatas, ganyan.
Gatas, linagang luya.
Hmm. Ayan, mas maganda yung luya.
Ayan, mayroon pa siya konti dyan na luya. Hindi pa nga niya nauubos eh.
Ah, oo yan. Ah, ito.
Ito. Hmm. May ano pa siya dyan. Ayan.
Ay, oo. Ayan, mas maganda yan. Kung ayaw mo naman ng gatas, di luya na lang. Ano na, yung parang salabat, tawag doon.
Mm.
Bili ka nga aso.
Oh, yan, yan ang, yan ang original.
Hmm. Bili ka asukal, huwag mong asukalan naman ng marami. Yung uh, tumamis lang.
Tama lang na umano.
Mm. Kasi baka, mano naman, ma-diabetes ka pag uh, marami kang sugar sa katawan.
Lalo, lalo kang hindi nakalakad.
Oo, lalo kang hindi nakalakad. <clears throat>
Susunod, di pandudurugin natin yan. Simula dyan. Dito rito. Para kakarating na tayo sa Gituan.
Mm.
Sa ano, iglesia. Madalawang balik tayo. Okay na.
Ah, Ate Merly, ano ang ulam nyo ngayon?
Hmm.
Walang ulam. Eh, may bigas na, walang ulam. Oh, may bigas na, walang ulam.
Oh.
Ah, kailangan ang ulam, ano? Kasi may bigas na, kailangan may ulam.
Ito. May binuro.
Hmm.
Igaganyan mo lang sa Diyos na.
Hmm. Yan, meron tayo dito, Ate Merly, pambili ng ulam. Yan.
Ako.
Ah, bilangin mo para marinig.
Ilan, ilan linggo yan.
Oh, magsalita ka, magsalita ka.
Hmm.
Bilangin mo kung ilan yan.
Hindi niya ipaubaya yan.
Oh, ilan?
Ilan? Ilan daw? Doon. Doon. Pakita mo.
Ah, five hundred. Ah, sige, sige. Alam mo, bumili ka dyan ng ano, no, maulam nyo. Yung mga gulay. Huwag kang bibili ng karne. Ha?
Huwag na nga.
Gulay lang. At saka bawal sa'yo yung mga mala- maalat. Huwag kang bibili. Gulay ang bilhin mo dyan. At saka kung, ayan, gusto mo lang yung salabat, ah, ayan, luya at saka asukal ang bilhin mo. No? Yan, pasalamatan mo si Ma'am Jenny Bryan. Siyang nagpaabot ng pangulam mo at saka sa, ayan, sa biyayang,
Salamat ka mo. I-ano mo yung, i-ano mo yung kamay mo. Salamat sa ganun kay hindi ka man nagsasalita. Yan din ang ayaw ko ng kasambahay na sinyasan na lang ang mangyayari.
mm, mm,
O ano daw masasabi mo? Binigyan ka na nito.
mm.
Binigyan ka ng pera. Eh, kami ng bunso ko, nakaano na kami, naka singkwenta na kami. Maaga pa. Doon, kalakal.
Ah, nag, ano ka, Kuya Boy, nagkalakal. Kaya pala nandun ka sa, ano, kanina doon sa, ano, kalsada.
Oo. May ka, kakalakal na kami, oh, singkwenta piso. Kaysa eh, ilagay mo lang sa basurahan,
Mm.
dalawang pera.
Yan, shout out po sa inyong lahat mga kabindor, sa aking mga viewer, mga subscriber, mga supporter, lalong-lalo na sa aking mga nag-i-sponsor sa aking maliit na channel. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong support sa mga taong masyado ang talagang sobra ang kahirapan na deserve nila ang tulong. Ako'y nagpapasalamat ng napakarami sa inyo. Uh, Ma'am Jenny Bryan at saka sa iba pang mga uh, sponsor po sa aking YouTube channel, sa aking maliit na channel, sponsor sa aking mga content. Nagpapasalamat ako ng napakarami sa inyo. Uh, sana po ay marami pa kayong matulungan. Tuloy-tuloy ang inyong pagtulong din, na kami ang inyong kaagapay, kami ang tulay na makarating ang inyong mga tulong sa mga nangangailangan.
Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, pagpalain nawa tayo ng ating Panginoong Diyos. Tuloy-tuloy na pagpapala dahil sa ating mga kabutihan sa mga taong lubos at labis ang pangangailangan. Ayan, Kuya Boy, Ate Merly, hindi na ako uh, magtatagal ano, at meron pa akong ibang mga mission.
Mm.
Ah, ayan, ah, good luck sa inyong mag-asawa. Ayan, mayroon na naman kayong uh, biyaya na galing sa ating uh, Panginoon.
Mm.
Ah, kasangkapan lang yung tao na nagbigay tulad ng sponsor ay siyempre galing sa Diyos papunta sa nag-sponsor sa atin, pumupunta sa akin para maiabot sa inyo ang tulong. Ayan, ah, maraming salamat po.